Wow! Oh my gosh, very nice. I love it. Oh my gosh. Eto ba yung cellphone na bago na pinost mo na nakakahon pa ha, Sisi? Oo sis, na-excite kasi ako eh. It's so very nice. I love it. Excited ka pala sa gamit. Bakit hindi mo agad ginamit? Mas inuna mo pa mag-picture at mag-post. Ano yan? Gusto mo lang mang-inggit? Ha? At gusto mong ibida na nakabili ka ng bagong phone? Ako na nga yung bumili ng phone mo tapos hindi mo pa ako tinag? Ha? Ako na din ang nagbibigay sa'yo ng allowance. Oh, syempre sis, di ba? Uso nga ngayon yung unboxing. So, kailangan ko muna mag-unboxing tapos syempre pipicturean ko muna kasi bagong bili. Kahit ano naman, di ba, yung binibili natin, sanay naman ako na pinipicturean muna. Di ba, sis? Parang bago sa'yo yan. Unboxing ka pa, tapos binibida mo pa, proud ka pa. Eh, alam naman nila na hindi ka naman makaka-afford talaga ng cellphone. Eh, pang-allowance mo nga lang, pagbili mo ng personal hygiene mo, di mo mabili. Ay nako, sis or sisi. Tapos, syempre sis, binibida ko talaga siya, ka-proud ako sa bagong phone ko. Eh, kahit naman hindi sa akin yung pera, kahit galing sa'yo, proud pa rin ako. Kailangan pa ba kitang itag, sis, sa post ko ng bagong new phone ko? Eh, ano naman kung hindi kita itag? Ay, nako. Syempre, dapat itag mo yung sis mo. Anong pagpapasikat yan? Paki-explain. Grabe ka talaga, sisi, no? Hmm? Grabe ka naman, sis. Hindi naman pasikat yan. Syempre, malay mo, baka kahit paano maisip nila na afford ko rin bumili ng bagong cellphone or ng bagong iPhone. So, sorry na, sis. Ay nako, basta itag mo ako. Sige ka, hindi na kita love dyan. I love you. I love you too din, sis. Pero hindi mo na kita itatag, no, ha? Next time na lang, sorry. I love you too.